Bakit nga ba paulit-ulit nating ibinoboto ang mga opisyal na alam na nating corrupt? Mula Malacanang hanggang Barangay Hall, bakit tila walang pagbabago? Bakit nananatiling mahirap ang Pilipinas kahit dekada na ang lumipas? Sa politika ng Pilipino, madalas hindi plataporma ang binoboto, kundi personalidad. Kung sino ang kilala, maganda ang ngiti, artista, o anak ng dating mayor, yun ang pinipili. Ang politika natin ay parang utang na loob, hindi kontrata ng pananagutan. Kapag tinulungan ka ni Kap sa ospital o binigyan ka ni mayor ng relief goods, parang kasalanan na hindi siya iboto, kahit alam mong may bahid siya ng korupsyon. Para sa maraming mahirap, ang tulong ngayon ay mas mahalaga kaysa sa pangakong bukas. Paano mo nga naman tatanggihan ang isang libo kung wala kang pambili ng bigas? Ang boto, nagiging kabayaran sa gutom. Hindi dahil gusto ng Pilipino ng corrupt, kundi dahil minsan, wala nang ibang pagpipilian. May mga apelyidong paulit-ulit mong naririnig tuwing eleksyon. Lolo, ama, anak, lahat nakaupo sa pwesto. Ganito kalalim ang ugat ng political dynasty sa bansa. Sila ang may pera, makinarya, at koneksyon. At habang sila ang may hawak sa sistema, mahirap makapasok ang bago, lalo na ang tapat. Kailan ka huling nakarinig ng mataas na opisyal na nakulong dahil sa korupsyon? Kadalasan, nakakalaya, napopromote o tumatakbo ulit. Ang mensahe: pwede kang magnakaw basta marunong kang ngumiti sa kamera. Ang ugat ng lahat ng ito, malalim mula pa sa panahon ng Kastila at Amerikano. Itinuro sa atin na may ilustrado at may masa. Na ang kapangyarihan ay laging nasa mayayaman at makapangyarihan. At hanggang ngayon, parang normal na lang ang korupsyon. Lahat naman sila corrupt. Ito na lang, at least may nagagawa. Iyan ang madalas nating marinig. Sa desperasyon, pinipili natin ang mas maliit na demonyo. Kahit alam nating siya ring dahilan ng ating paghihirap. Pero hindi pa huli. May bagong henerasyon ng Pilipino na marunong magtanong, magbasa, at manindigan. Ang tunay na pagbabago, hindi lang sa Malacanang nagsisimula, kundi sa balota, sa konsensya, at sa puso ng bawat botanteng Pilipino. Hindi sapat ang sisihin ang mga politiko. Kailangan din nating kilalanin ang ating papel sa sistema. Ang pagbabago sa Pilipinas, hindi ibinoboto isang araw lang. Ito ay ipinaglalaban araw-araw.